Hello guys! How are you? As you can see, I am in a good mood today. I've always been in a good mood. Pero syempre minsan, naho-homesick ka rin. Minsan, kaya ako kumakanta. I mean, yan na po ang aking, ang aking pastime ngayon, just to let it out kung ano man ang emotions na nasa loob ng aking dibdib. But, uh, well, I'm sure hindi ako nag-iisa. Especially pag nandito ka sa Amerika na marami. You know, it's sometimes it gets really lonely. Malayo ka sa pamilya. Pero meron ho ako mabuting balita para sa mga nag-iisa dito sa Amerika, yung mga soloista, yung mga walang mga pamilya dito at uh, naghahanap ng kakwentuhan, inuman, o yung mga mahilig kumanta na pag may problema, kanta lang ng kanta. Meron na po kayong pupuntahan. Every Wednesday sa Noypitz, dito po sa Alameda, sa downtown L A, magkakaroon po ng B B Sings Along Open Mic Wednesdays. At ang ibig po sabihin niya, lahat ng mga mahilig kumanta at mahilig um, mag-express ng sarili, I will give you the platform, I will give you the stage, and I will sing along with you if you like. But yan po ang ating aabangan. Salamat!